Kinaganda pa rito, sir, pwede siya mag-ano, sir. Pwede siya mag-DJ scratch po. Kinaganda sa kanya, sir.
Ah, ganon?
Opo, pwede ka po mag-DJ dito. May mga pa party po talaga siya, sir. Then, meron siyang ano, Google Alexa na. Okay, pwede natin example lang, sir.
Ay, sir, paano yun? Ayan.
Hey Google, please play Bruno Mars song.
Mga kuys, dinayo natin ang isang JBL Concept Store dito sa SM Grand Central. Located dito sa 4th floor, kung saan ay makakabili tayo ng mga legit na legit na JBL product.
4.
O tara mga kuys, samahan niyo at silipin natin ang iba't ibang klaseng party box at mga Bluetooth speaker na meron sila dito. Tara mga kuys, let's go!
Magandang buhay mga koys, nandito tayo sa SM Central Monumento. No? Dinayo natin yung Onward, isang JBL Concept Store. Kaya makakasama natin si Sir Marvin. Sir Marvin, invite mo naman yung mga viewers natin.
Ayun mga kuys, pasyal kayo dito sa physical store ng JBL Onward para makita niyo yung mga units natin.
Ayan, samahan tayo ni Sir Marvin, no? Ipapakita niyo yung mga iba't ibang klaseng JBL product na nandito. Yan, sa mga naghahanap, ito na yung update natin. Tara, samahan niyo kami ni Sir Marvin at lilibutin natin ang Onward JBL Concept Store. Tara mga koys!
Sa mga party box natin, sir, meron tayong latest edition si Encore version 2. Meron na siyang 2 mics. Ang kinaganda rito is rechargeable na yung battery niya. Tapos naka 15 hours playing time na rin po siya. Then, kinaganda pa dito is detachable battery na rin po siya. Pwede mo siyang i-remove pag gusto mo siyang i-direct power.
Ayun. Okay.
Pag nabitin kayo sa battery, pwede siyang i-direct power, sir.
Okay.
Then, move naman po tayo sa price po natin, sir, sa 24,999 po SRP price po niya, sir.
Sir, sa price, magkano yan? 24,999.
Yes.
Sir, ito Bluetooth na, no?
Opo, Bluetooth ready na siya, sir.
Bluetooth na, ready.
Opo.
Okay.
Tapos kinaganda pa dyan, sir, <clears throat> mabilis po siya mag-function. Kumbaga, auto-connect na po siya.
Auto connect.
Opo.
Okay, ayun, no? Ilang watts yan, sir?
100 watts, sir. Opo, 100 watts.
100 watts. So, malakas na rin, sir, no?
Yes po. Tapos 15 hours playing time na rin po siya pag naka-battery siya, sir.
Okay.
Okay po, sir. Di ba siya naka-max volume yan, sir?
Move naman po tayo sa ano sir, sa Party Box 120.
Ito, party box, okay.
Yes po. Ito po si Party Box 120. Kinaganda rito sir, meron na rin po siyang input ng mic. Ito po. Pag gusto niyo po magkaraoke, meron naman siyang input ng mic. Kinaganda sa kanya.
Ayan, okay.
Same lang din po the Encore version 2. Detachable battery na rin po siya.
Ayun.
Pwede rin po siya ma-direct power.
Multifunction din, meron ding ano, no, sir, no?
Opo. Yes po, multifunction po.
AC.
May AC na rin po siya sir.
Ayan. AC na rin siya, no?
Yes po.
Okay.
Tapos, next naman po natin sir, si ano, Party Box 320.
Party box.
Opo, si 320.
320.
Kinaganda rito sir, meron na rin po siyang ano, shortcut key. Opo.
Shortcut key.
Pwede po nga na dito na po siyang adjust treble, equalizer, tsaka volume ng mic. Tapos yung ano.
Yun, ganda ng display niya.
Bali, nalimutan ko pala yung SRP ni Party Box 120 sir. Ang SRP niya po is 23,000.
Sige, sir.
23,000.
23,000, yun yung kanina, no?
Si Party Box 120.
Okay.
Bali, ito SRP niya ito sir, 34,999.
34,999. Sir, ano naman ang features nito ni
Ito sir, kinaganda na sa features niya sir. Meron siyang mga command.
Command?
Opo, ganyan sir. Pwede mo siyang, ano sir?
Let's party!
Yan sir, may mga command siya na ganyan.
Ayun.
Kinaganda pa dyan sir, pwede mo siya ma-edit through application po. Ganyan.
Okay. So, pwedeng pang mga parang live streaming to, no?
Tapos sir,
Pwede na rin, no, sir, no?
opo, pwede naman. Usually sir, si Party Box po talaga is ginawa for karaoke po talaga.
Ayun, okay, tama.
Opo, tsaka mga pang party. Kinaganda pa rito sir, trolley na po siya.
Trolley.
Opo.
Ayun.
Very on the go na po siya kahit po sa po siya.
On the go, kahit saan magpunta, sir, no?
Dali po. Yes po.
Pwedeng pwedeng dalhin.
Same lang din po ng other units natin sir, detachable battery na rin po siya. Ito po sa likod. Tapos, meron na rin po siyang input ng, ano, pwede po siyang inputan ng guitar.
Ayun.
Tapos, isa pang mic. Tapos, same lang din po, detachable battery. Tapos, meron siya direct plug sir, para mas mataas po yung wattage.
Okay. Sir, how about the price ni
Ito sir, 34,999 na po.
34,999? Yun.
34,999 sir.
Ilang watts to, sir?
240 watts sir.
240 watts. Ayun.
Pag generic power sir, mas tataas pa po siya.
Oo, grabe to. Malakas to, sir.
Yes po.
Ayan.
Balik na tayo sa ano sir, sa last, pinaka ano natin, pinakamalakas natin.
Last si pinakamalaki.
Opo, si Ultimate naman siya sir. Pwede natin siya i-on sir.
Ultimate, yan.
I-try po natin si Ultimate sir.
Ayan, ang laki na ito, mga kuys.
Ito yung pinakamalakas natin sir. Bali ang watts nito sir, 1,100 watts na po siya.
Wow.
Opo, tapos ang retail price niya po is 84,999.
84,999. Sir, ano naman ang kaibahan nito ni Ultimate dun sa ibang party box?
Ito naman sir, mga special features niya po sir. Ito po. Kukonect po tayo kay Ultimate para makita niyo po siya.
Ayan, sige.
Kukonect po natin siya sa phone.
Via Bluetooth din, sir, no?
Opo, via Bluetooth din po sir.
Ganda nito, napakalaki nito. D12 yata to, yan. D12. Dalawang D12. Kagandahan nito is 1,500 watts, no?
Yes po. 1,100 watts, sir. 1-1.
1,100 watts, no? Napakalaki nito. Talagang perfect para sa mga party-party, karaoke, and then yung sa outdoor.
Yes, sir. Yes po. Usually, pang outdoor po talaga siya, sir.
Yan, perfect siya. Pang outdoor talaga, sir, no?
Opo. Yes po.
So yung mga ganito ba nating speaker, meron mga party box, may mga mic siya nakasama?
Wala siyang mic, sir, pero pwede naman siyang ano. Any mic naman siya, sir. Kahit hindi siya JBL brand.
Ah, okay. Okay, dahil nga may ano, no, may socket siya, no?
Compatible na Opo, may input na po siya.
Input siya. Okay.
Try po natin siya ng patugtugin, sir. Hindi pa siya naka-max volume yan, sir. Kinaganda pa rito, sir. Pwede siya mag-ano, sir. Pwede siya mag-DJ scratch po. Kinaganda sa kanya, sir.
Ah, ganon?
Opo, pwede ka po mag-DJ dito. May mga effect siya. Party po talaga siya, sir. Kasi hindi pa siya naka-max volume, pero malakas na po siya.
Ayan, hindi pa nakamax yan, ha, mga kuys, no? Wow!
Bali, ang SRP niya, sir, is 84,999 po. Ang SRP po ni Ultimate, sir. Opo, 84,999.
84,999, no? Napaka-solid, sir, no?
Yes po.
Ang ganda, no? Pwede ka pa mag-DJ, DJ.
Party po talaga yan, sir.
Grabe, hindi pa todo yun, sir, ha?
Hindi pa siya naka-max volume yan, sir.
Pero dumadagundong na, no?
Tugtog na, sir.
Ayan, si Ultimate.
Opo, Party Box Ultimate.
Party Box Ultimate, okay.
Po, dito naman po tayo sa next nating unit, sir, si Authentics 300.
Ayan.
Ang special features naman ni Authentics 300, meron siyang Google Alexa na.
Ayun.
Kumbaga, Wi-Fi ready na rin po siya. Tapos pwede na rin po mag-voice command. Okay, pwede natin example lang, sir.
Sige nga, sir. Paano yun? Ayan.
Hey Google, please play Bruno Mars song.
Here's a Spotify station featuring Bruno Mars.
Ayan.
Hey Google, please max volume. 80% volume, Google.
What's wrong with the world, mama? Living like they ain't got no mama. I think the whole world addicted to the drama.
Ayun po.
Only attract things that'll bring the trauma.
Si Authentics 300 po is 26,999.
Overseas, yeah, we trying to stop terrorists.
Apo,
We still got terrorists here living in the say the big CIA, the Crips and the KKK.
Google, please stop music. Google, stop music. Hey Google, please stop music.
But if you
yun.
Bali si ano, opo, <laughs> bali si Authentics 300, sir, nakaano po siya, 26,919 po ang SRP price niya, sir.
Napakastig, sir, no? Okay. Ayan. Sir, saan nako-connect yung via Spotify?
Yes po, by Spotify na po siya, sir.
Spotify. So, kahit anong mga songs na si Spotify, may pe-play niya, no?
Opo, opo, yes po. May mapi-play naman po niya.
And then, basta i-command, ano?
Opo, ikaw voice command lang po, sir.
May voice command, ano? Ang galing, no?
Yes, sir.
Pati volume, voice command din, ano?
Opo, voice command.
Ayos, sir. No? Ito, sir, magkano yung SRP price niya?
SRP price niya, sir, 26,999 po.
Ayos, no? Napakaganda ng features niya, no?
Yes po, sir. Oh.
Ayos.
Tapos ito po yung mga natin, sir, mga affordable portable speakers.
Ayan.
Mag-start po tayo kay Go 4. Si Go 4 po, sir, is naka na po siya, 4.2 watts na po siya. Good po to for indoor sa mga gusto ng mga client na pang kwarto-kwarto lang. Maganda to si Go 4. Pero kung may mga client tayo na prepared nila medyo mas malakas, meron ito po si JBL Clip 5 po.
Click 5.
Opo, si Clip 5 naman po, ang advantage siya kay Go 4, pwede po siyang i-outdoor.
Okay.
Kasi pwede po siyang i-clip sa mga motor o kay bicycle. Ayun ang kinaganda sa kanya. Tsaka naka 7 watts na rin po siya. Ganun po siya kalakas.
Ayan. Okay.
Opo. Then, sir, meron po tayong latest, si Flip 7 po.
Ayan.
Si Flip 7 naman po, sir, <clears throat> ano na po siya, naka 35 watts na po siya. Kumbaga, bass boost na rin po yung gilid niya, sir. Ayun ang kinaganda kay, ano, kay Flip 7.
Ayan.
Ang SRP price naman po na ito, sir, is 7,999.
7,000. Okay.
Then, meron din po tayong isa, sir, si Charge 6.
Charge 6.
Opo, ito po, si Charge 6 po. Kinaganda po rito, sir, naka 45 watts na po siya. Opo, 45 watts.
45 watts.
Then, meron na po siyang ano, strap po inside the box.
Strap.
Pwede po siyang may sling para sa mga client natin na may sa mga party na gusto nila yung music lagi nakasabit lang sa Meron naman po siyang sling po.
Ayun, okay. Ayan, no, tama, no, sir? May sling na.
Opo, naka 45 watts. Ang retail price naman po niya, sir, is 10,999 po.
Ayan, okay.
Yes po.
10,000.
Tapos, sir, dagdag ko lang din po pala, sir. Ito, sir, si Go 4 nga po palang SRP price niya po, sir, is 2599. Si Clip 5 naman po is 3799. Yes po.
3799. Very affordable, sir, no?
Yes po, very affordable na po.
Sa napakagandang sounds na ilalabas ni JBL.
Opo. Tsaka, yes po. Tsaka kinaganda dyan, sir, all multimedia speakers natin, sir, mga portable sa water resistance na po siya.
Ayun, ayun, ang magandang
Pwede po siyang malubog sa tubig within 30 minutes. Kinaganda pa dun, sir, is hindi po siya basta-basta napapasukan ng tubig. Except lang po sa mga ano, tubig alat, sir, kasi kakalawangin po siya. Yes po.
kakalawangin yung logo. Ayun, tama.
Tapos, last na lang po, sir, meron po tayong mga promotion dito sa store, sir. Meron tayong BDO 12 months zero interest. Tapos pag other cards po, nag-accept naman din po kami. Ano lang po, kayo na po mismo tatawag sa mga bangko niyo para mag-cut na po ng mga installment, sir. Yun lang, sir, salamat po.
Ayun, okay. Yan. Thank you, Sir Marvin, sa pag tour sa atin dito sa may Onward.
Thank you, sir. Yes po. Onward po. Yes.
Yan, yung concept store ng JBL.
Yes. Yes po.
Thank you, Sir Marvin.
Thank you, sir.